Good morning! Kain na ako ng almusal. Ang almusal ko lang ngayon hindi tinapay. Kasi wala nang tinapay. Baka mamaya bibili kami sa grocery. Ito lang, mga biscuit lang. Ito. Presto creams. Peanut butter. Yun lang yung almusal ko ngayon. Diet. And tinetesting ko na ngayon yung monopod ngayon. <clears throat> Ngayon lang naayos yung monopod ko. May sira ata siya o may medyo palpak yung screw. Ayan. Kaya ngayon ko lang siya nagamit. Hinintay ko pang magising muna si Otosan kasi sa kanya ko pinaayos. Kaya ginawa niya ng paraan, ginawa niya ng remedyo para magamit ko yung monopod. Yung kay Ate Sheena, walang problema yung monopod niya. Sa akin niya nagkaroon ng problema. Kaya, ayun, tinetesting ko ngayon. Wow! <laughs> Papunta kami ngayon sa Waltermart para mag-grocery. Pero bago kami mag-grocery, kakain muna kami ng lunch. Ganon kami lagi kung hindi Saturday, Sunday kami nag-grocery. Tas hindi yung pahinga ng ni Okasan sa pagluluto, ganyan. Kaya kakain kami din sa labas. Tapos, yun din, pahinga ko din sa paghugas ng plato, ng lunch. Tapos, si Otosan naman, pahinga din sa paghuhugas ng mga kaldero, kaserola, kawali, yung mga pinaglutuan, yan. Sa Otosan yung naghuhugas nun. Tapos ako sa mga plato, baso, mga kutsara at tinidor. Kaya ayun. Grocery kami para sa mga pang-almusal, tapos yung tinapay, paubos na to yung shampoo ko, paubos na din. Dito kami kakain ngayon sa Greenwich, sa Waltermart. Ang order ko, overloaded meals big, tapos kay Otosan, chicken carbonara plate, tapos yun din yung kay Okasan. Yun, nakakagutom. Unang dumating yung order nila Okasan sa kanya Otosan. Parehas lang naman sila. Carbonara chicken plate. Tapos may add-on. Add-on po to, diba? Add-on na macaroni salad. Tapos fries. Tapos garlic bread. Wala pa yung akin. Kaya kung sino yung matakaw, yun pa yung last yung order na dadating. Ayan, dumating na sa wakas yung order ko. Overloaded meals big. Plus yung add-on ko na garlic bread stick.
Kakain na kami. Dito na kami sa grocery. Kaya kumukuha kami ng ulalam. Ulalam. Yan yung lagi namin kinakain pag walang, ano, pag tinatamad magluto, ganyan. Dati 14, mga 14 lang yung isa nun. Ngayon, 16 na, nagmahal na. Tapos ngayon, naghahanap kami ng pansit canton kasi magluluto daw sila o kasa ng pansit canton. Tapos nakita ko to, pansit bihon with malunggay. Dati alam ko ramen lang na may malunggay eh. Tapos yung 70 pesos saka 46 pesos siya. Pag 46 pesos, 250 grams. Tapos 500 grams yung 70 pesos. Okay din to kasi feeling ko healthy siya kasi malunggay yung ano niya eh. Grabe oh. Garlic Taiwan, 384. No, ganito pala talaga kamahal. Ayun, naghahanap kami ngayon ng ano, ng bawang na medyo mura. Nakauwi na kami. Ayun, papakita ko sa inyo, hindi ko alam na may ganito pala. Kanina nung kumain kami sa Greenwich, pag 449, ata 449, pag ganun yung bill nyo, may makukuha kayong ganito. Parang eco bag siya. Green, hindi, kasi pag green bag sa SM eh. Eco bag siya. Ito. Go green, go recycle. Tapos yan, may nakalagay na Greenwich. Ayan siya. Ay. Ay. Ayan, go green, go recycle. Maganda. Ayan, may design pa pala sa likod. Ha, yung ano, oh, cute. Tapos may mga ano, may mga recycle, green, clean, earth, conserve, reduce. Kakain na kami ng dinner. Kanina kakagising ko lang ng mga 6 p.m. na. Ngayon, 7:40 na. Kapag kagising ko, gumawa na ako ng mga reviewers at saka mga lectures, advanced reading. Kasi ayoko nung simpleng basa lang gusto ko. Habang binabasa ko, sinusulat ko. Kasi inaantok ako pag binabasa ko lang. Ito yung dinner namin. Paksiw na may okra, tapos may salad, may pipino, at saka lettuce. Lettuce po to, no? Tapos yung sauce,
Karon.
Yung sauce, ito. Ano pong basa dito?
Wafu dressing.
Wafu dressing daw. Tapos, pag kumakain ako ng paksiw, gusto ko may sausawan na patis. Tara, let's eat! Ayan, magde-dessert na kami. Ang dessert namin, yung binili ko kahapon sa Cheesecake Melissa, yung red velvet. Medyo tunaw na yung red. Mahahalata nyo to sa, ano eh, sa pagkatunaw niya kahapon eh, yung mga pinagdaanan namin sa paglalakad, sa pagbiyahe. Ayan, nahati na namin sa tatlo para sa amin ni Okasan at sa kanya Otosan. Tikman ko na. Masarap. First time ko makatikim ng red velvet eh. Sarap pala yun. I-end ko na yung vlog. Ay, hindi pa ako matutulog. Kanina kasi after ko kumain ng dessert at maghugas ng plato, gumagawa na ako ng mga reviewers ulit at saka nag-advance reading. Kaya, ayun, wala, feeling ko wala na namang mangyayaring iba ngayon, kundi gumagawa lang ako ng reviewers. Kaya end ko na yung vlog para ma-edit ko na. Tapos, para habang ina-upload, gagawa pa rin ako ng reviewers. Kaya, good night! Oyasumi! Jane!